Oh, my life is changing every day, in every possible way. 'Cause you're a dream to me, dream to me.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel na kung saan may kantahan na may kwentuhan pa, ang Kanta Kwento. Sino ba ang mag-aakala na ang batang-batang ito ay magiging haligi ng mundo ng rock and roll sa future, lalo na sa panahon natin ngayon? Sa murang edad nga naman kasi, ang courage at passion niya ay namumutawi sa kanilang bawat cover na pinagkukwentuhan nga natin. Dito ay walang iba kundi ang tumatayong bokalista ng family band Missioned Souls at Milo and Sparrow na si Stacey. Nga pala, kakwento, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating F B page. Tapos pakicomment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Mapapanganga ka talaga kung paano minamani ng magkakapatid na Alipio ang mga pyesa gaya ng Highway Star,
Nobody gonna take my car, I'm gonna race it to the ground. Ooh, it's a killing machine. I love it, I need it, I bleed it. Hold tight, I'm a highway star.
pati rin itong Whole Lotta Love.
You need cooling, baby, I'm not fooling. I'm gonna give you my love. Oh, I wanna be your backdoor man. Hey, oh, oh.
At lalo na nga itong latest lang na cover nila ng Smoke on the Water.
Ang ilang mga awitin na nga yan ang nagpapatunay na pagdating sa music, lalo na sa rock and roll dito sa Pinas, eh buhay pa rin. Sa edad nga na trese, eh dala-dala niya ang bigat ng responsibilidad na pagfo-frontman ng kanyang mga banda. Ang kumpiyansa ay taglay-taglay niya talaga, mga kakwento. Paalala, lahat ng ikukwento ko dito ay base lamang sa aking sariling opinyon dahil dito sa Kanta Kwento YouTube channel, real talk lang tayo. Kung kulang pa, sasabihin natin. Kung magaling, irerespeto natin. Walang fake news, may perspective, totoo lang at good vibes. Hindi pa man gaonong masasabing totally all goods ang vocals nitong bata eh. Di mo pwedeng baliwalain ang potensyal at karisma nito na magagawa pa niya habang nagmamature ang kanyang talents at boses. Marami ngang nakaabang sa kanilang original song na ilalabas ngayong taon. Personal ko nga nakausap sa Messenger F B page ng Missioned Souls ang ina ng pamilya na si Ma'am Sheena na sinabi nito na walang eksaktong date pero bago magtapos ang taon, eh maglalabas sila ng original composition nila. Mga kakwento, hindi rin kasi biro o basta-basta maglabas ng original song. Alam naman natin na kahit ikaw ay matututo ng instrumento, eh hindi mawawala na mangangarap ka rin na makapaglabas ng sariling gawa mo na kanta. Pero bilang Missioned Souls at nakikilala na sa industriya, eh maraming isa sa alang-alang na mga bagay bago maglabas nito. Una nga dito eh, magugustuhan ba ito ng tagapakinig? Number one yan. Walang namang nagko-compose ng kanta na hindi pumasok ang tanong na yan habang nagko-compose. Pero sa palagay ko, kung buong puso naman ang paglikha nila at buong lakas ang binubuhos nila, eh malaki ang pag-asa na makaisang hit kesa naman sa hindi sila susubok. Mas walang pag-asa kung hindi nila susubukan. Hindi-hindi masisiro ang bandang Missioned Souls pag naglabas na sila ng original composition dahil merong at merong magkakagusto dito. Lalo na ang mga solid fans ng Missioned Souls. At sana nga pati na rin ng mga bagong makakarinig ng kanilang kantang gagawin. Ngayon, kaya ko nabanggit ang tungkol dito sa original song na ilalabas nila, eh sobrang laki ng papel na gagampanan ni Stacey at Ma'am Sheena, lalo at sila ang bokalista ng banda. Wala pa rin akong idea kung Tagalog or English ang ilalabas nila, pero mas feel ko ang English dahil alam naman natin na target nila hindi lang sa Pinas na audience kundi maging ang mga banyagang mga fans at magiging fans pa nila.
Magkakaalaman lang talaga pag lumabas na ito at saan na rin eh may magandang management or label na makahawak sa kanila at mapromote ang gagawin nilang kanta o album o single o kung ano paman. Nasa kanila na ang husay, talent, potential at bukod sa mag-asawang Alipio, eh sobrang bata pa naman ng apat. Mas marami pa silang eksperimento na gagawa habang nagkakaedad dito sa mundo ng music. Kaya masasabi ko kay Stacey eh, no pressure, just enjoy, feel the music at be humble lang. Ganon din sa iba niyang mga kapatid na kasama niyang tinatahak niyang karera dito sa mundo ng music. Sa mga basher naman eh, hinay-hinay lang tayo sa pagpuna sa mga limitasyon ng banda. No one's perfect, lahat naman eh may butas. Kaya huwag tayong mag-stick sa mga butas na nakikita natin. Suportahan natin ang mga nagsisikap na tulad nila. Ikaw ba, kakwento? Ano naman masasabi mo kay Stacey bilang bokalista ng kanilang banda? Extend natin ang kwentuhan sa ating comment section. Ibahagi nyo kung excited din ba kayo sa original song na ilalabas nila. Binabasa ko lahat ng mga comments nyo, mga kakwento. Kaya sinasabi ko muli, dito sa Kanta Kwento YouTube channel, real talk lang tayo. Kung kulang pa, sasabihin natin. Kung magaling, irerespeto natin. Walang fake news, may perspective, totoo lang, at good vibes. Subscribe sa Missioned Souls. At again, mga kwento, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating F B page. Tapos pakicomment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat.
At sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y twenty-five pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.
We're not gonna take it. No, we ain't gonna take it. We're not gonna take it anymore.